Saan sila? Yun.
Dalawa-dalawa. <laughs>
<laughs>
Alam niyo guys, dalawa-dalawa hawak ni Jane.
Kiat ang agi. Gabaan. Gaba ang tawag ana kay pasikat man.
Nirese.
<laughs> Enjoy kayo dyan, mga admins. Yes po, we are here now in ala, mag-English di ay.
Museum ni Manuel L. Quezon. Ayan oh. Pwede tayo makapasok dyan. Tunnel kasi yan sa baba.
Oh, may tunnel daw doon sa baba.
Pero pag ano, may schedule dyan na pwede kang papasok.
Oh, ano sa man eh? Wait lang, nag-blurred.
Guys, may ano mamaya, concert.
Nami diri sa museo, ne?
Museum ni Manuel L. Quezon.
Quezon, yes. 13 minutes na mag-video. While nag-live ko, nag-video. Inahan. Mega love shout out Ma'am Charina Talento. Hello po. Ate Kim Aldocente and si Ate Glenda Fat Villanueva. Hello po.
Di tayo masikian niya, no?
Hmm?
Guys, look at.
Di ba dali ka nag-picture-picture last?
Oh, dire ah. Ayan oh, mag-light yan mamayang gabi.
O, eto.
Maganda yan, yes.
Eto. Wow!
Hello, Glenda Pat.
Laura Miko, hello. Si Madam Chair ba o makagunit sa kuha ba? <laughs> Radyo mawala. Naay concert dire na silang sa Maui Taylor, si Zeus Collins, may mga ano concert, libre concert.
Yes.
Hi, papi.
Yay! Yay! <laughs> Hala, pisti oy. Signal.
Uy, Ginoo ko.
Ate, tablet. Punta tayo doon.
Bawal. Pero ano, tuyok-tuyok lang siya. Kaninong concert yan, Admin J? Concert ano lang, kanang, abo to sa ano rin na ay ano, may mga live band, may mga lahi-lahi na ano. Ambot. Dala-dalawa ito. Okay, ito ginawa ko na case. May ano ba, ganito oh.
Among bugoy. Among bugoy na kaito. Punta ka doon, Madam Char. <laughs> Sige, sige, Madam Char. Wala ang signal.
Ha?
Saan sila? Pwede man ta magtuyok-tuyok. Tuyok to. Kuha sa oras. Bawal man daw dito.
Yan ba ikot doon?
Dire, dire, ano?
Saan na yun? Oo, doon tayo dumaan talaga sa entrance. Sa fountain. Makati talaga pwede ko.
Uy.
Gusto ko doon sa may ano. Sumukso kasi yung panty ko. Makati yung ano, boxer. Shorts. Wala talagang signal.
Signal. Jogging, jogging. Doon, oh. Doon, oh. Pwede ba talaga kita tuyok dito?
Wala nang pasukan doon.
Hindi, balik ta sa tong agi. Wala na?
Doon pala tayo, oh.
Dagan biya kay people. Yan, Pomeranian.
Uy, aso kasi.
Hi! Hi, hi, hi! <laughs> Wala na. Kani ba, kung kano sa tabag, mahina po ang signal.
Real life yun. Hindi.
Bakit mahina ang signal? Tanawa daw. Pila ra to ka minutes do? Murag by 20 minutes lang. Yes, pride.
Uy, sila yung permanent background ni mong duha.
Kaya nga, dapat mauna tayo sa kanila. Nice ang ano, ang moist moist na ilang trees.
Ang excuse lang po, ma'am.
Oh, save to 295. We're not interested because it's so mahal.
Max.
Nandun sila. O, kaya nga, libo tayo ng atin. Alam ko naman paano umuwi. Diyan, sakayan dyan.
Kaya,
O, sandigan bababa. Di bakleta sandigan. Ikaw no. Maging independent tayo. Iwan natin sila. Ay, pwede exercise, exercise. Nice na sila yung mga exercise area. Nga pwede mo mag-exercise. Nag-vlog ka dire?
wala eh.
Nice kay ilang puno, guys. Na daghan di na to indri ao. Da for the ako plus sa mga person. Nice oh, na sila pang exercise something oh. Pa go kuya, kaya mo yan. Ipakita mo kung sino ka. Sige gang. Mahadlok man ta sa mga outfit sa mga bata dere oy. Makuyawan man ta.
Dito.
Ah. Oh, may mga pang exercise something. Go, ipakita nyo kung sino kayo. Oh, mga puppy. Taba ching-ching siya, oh. Hi! Dili ta makuha na ni mga bata?
Kat-kat lang.
Ha?
Kat lang.
Nga, dili pwede ni mga bata?
Ay, pwede ko.
Park man eh.
Oo nga.
Imposible walang bata. Ayun, din kayo magkuhaon tag, pakuhaon tag kuan. Pakuha ta ng mga dagan jud dingo na to dire oh. Dagan jud siya, Madam Chan. Saan tayo sa playground? Nasa playground sila. Pata ice cream. <laughs> Puta, may kwarta do. May ATM. Saan may ATM?
Park to, walang ATM dito.
Da, buyag ante ah.
Sino mo tayo?
Palit ka?
Hotel.
Bawal magkalat. Ang daming kalat.
Makakatama, tumingin ha, makakatama.
Makakatama nga daw. Nandito sila. Yun, ah. Wait lang. Yeah! O, di ba?
Punta tayo doon.
Saan?
Doon sa ano, nagkakantahan.
O, halika na. Oh, pwede pa mag-picnic sa loob mismo. Saan dadaan? Kasi background na naman natin mga nag-aagbayan. Hmm? Ito maganda. Picture.
Nalobat tuloy cellphone ni Titi.
Oh, ngayon. Mamaya ka na mag-picture. Mas maganda.
Ayun oh.
Maganda yan pag madilim na dyan, mamaya dito.
Yeah, yun.
Oh, para siya ng tubigan. Janet entrance. Hmm? Ha? Abot naman.
Mga kakingking.
Exit it. Si Ate Char pala ako.
Hala.
Yung kinawawala oh. Cellphone ni ate,
No problem, loading.